Baby.
Ay, ngayon mo lang ni-record.
Iyakin si baby.
Huwag iyak eh.
Gutom na.
Hala, umiyak.
Di ba parinig na natin yung iyakin niya?
<laughs>
Di ba pag tumawag, iparinig mo tong nirecord natin iyak ni baby kay Papa.
Narinig na niya. <laughs>
Ate Jeng!
Ay, ang cute. Ang cute ni baby. Mwah.
Ang mag-ina.
Oy. Oh, hindi na, hindi na, hindi na. Umiyak, umiyak. Dali lang kita. <laughs> Ikaw naman kasi, anak. Nagugutom na si baby. Ha? O sige na, sige na, hindi na, hindi na. Nagugutom na to. Nagugutom.
Tito si Do.
Ako naman eh.
Puting na naman. Kaya ako, trenta y singko dos, dos, trenta y singko dito sa labas.
Uy. Wala nang umiyak si baby eh.
Ang cute mo, baby, pag umiiyak ka. Sige.
Iyak, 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 iyak.
Practice ka ngayon mag-singer.
Sige, iyak. Higa, higa. Ito ng araw. Pag iyak, iyak, higa.
Ay, hindi na.
Ah, muntik na ba? Humihiga, oh.
Oh. <laughs> Wag na. <laughs> Wag na kita. <laughs> Hindi na. Ah, ayan.
Pinapahirapan si Mami.
<laughs> Gutom na siya, Kate. Sige, timplahan mo na ng gatas niya. Para tumahimik na. Mag-ano na yan. <laughs> Mm, sarap-sarap ulit ko ng baby ko. Mm.
Tahimik na, oh.
Picture, picture, picture.